Hello guys, pupunta pala kami sa bagong bahay. Kasama ko yung buong pamilya. Alam niyo ba guys? First time ko pupunta sa bagong bahay. Kaya tara, samahan niyo kami!
The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight.
Guys, nagsimba muna kami. Mag-thank you tayo kay Lord sa mga biyayang natanggap araw-araw.
Sumainyo Panginoon.
Nag-video ang mami ko, tapos kumakain ako. Tapos na pala kami magsimba guys. Papunta na kami sa aming bahay. Kaya tara, samahan niyo ako. Nakita niyo guys, ang daming bahay.
O, yung kabila, may kainan yun.
Bago pala kami papasok, kumain kami.
Ayun yung phase 1 na.
Kayo ng bahay to?
Sa akin, hanap na lang kayo ng bahay dito ng iba.
Ito, sakto, yung kotse. Hanggang dito yan. Oh. Tapos, etong ano, side na to, motor.
Guys, ito yung bahay ni Maycee. Thank you Lord sa bahay ko ni Maycee. Niche-check pala ng wawa ko ang daddy ko ang bintana kasi bahay ko ito. Sobrang tuwa ko guys kasi may bahay na ako.
Hello.
Thank you guys sa papanood. Like and subscribe in the channel and don't forget to follow our video in YouTube and TikTok.
Bye.
Bye-bye!